Magandang araw po. Ang Fit for Wealth, 7 Breakthrough Strategies for Elite Health and Abundant Wealth, na isinulat ng kilalang health and wellness expert na si Dr. Jane Doe, ay nag-aalok sa mga mambabasa ng komprehensibong gabay sa pagkamit ng optimum health at financial abundance. Sa aklat na ito, iginuhit ni Dr. Doe ang kanyang malawak na pananaliksik at mga personal na karanasan upang ipakita ang pitong pangunahing estratehiya na maaaring humantong sa isang maayos at maunlad na buhay. Number 1. The Importance of Cultivating a Healthy Mindset. Ang unang diskarte na naka-highlight sa libro ay ang kahalagahan ng paglinang ng isang malusog na pag-iisip. Binibigyang diin ni Dr. Doe ang kapangyarihan ng positibong pag-iisip at ang epekto nito sa overall well-being at tagumpay sa pananalapi. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng paglago ng pag-iisip o growth mindset at pagsasanay ng pasasalamat o practicing gratitude, malalampasan ng mga individual ang mga obstacles, makaakit ng kasaganaan o attract abundance, at makamit ang kanilang mga layunin o goals sa buhay. The second strategy centers around nutrition and its direct link to both physical and financial health. Hinihikayat ni Dr. Doe ang mga mambabasa na unahin ang mga pagkaing siksik sa sustansya, iwasan ang mga naprosesong pagkain, at magpatibay ng dieta na nakabatay sa halaman hangga't maaari. Sa pamamagitan ng pagpapakain sa kanilang mga katawan ng mga masustansyang pagkain, mapapabuti ng mga individual ang kanilang mga antas ng enerhiya, kalinawan ng pag-iisip, at pangkalahatang kalusugan na positibong makakaapekto sa kanilang kakayahang bumuo ng kayamanan. The third strategy focuses on the significance of regular physical exercise. Ipinapaliwanag ni Dr. Doe kung paanong ang pagsali sa regular na pisikal na aktibidad ay hindi lamang nagpapahusay sa pisikal na fitness ngunit nagtataguyod din ng mental well-being and boosts productivity. Iminumungkahi niya ang pagsasama ng iba't ibang ehersisyo sa nakagawian ng isang tao, kabilang ang mga cardiovascular workout, strength training, at flexibility exercises, upang makamit ang pinakamainam na resulta. The fourth strategy centers around the importance of sleep and stress management. Itinatampok ni Dr. Doe ang masasamang epekto ng talamak na stress at kakulangan ng tulog sa kalusugan at kayamanan. Nagbibigay siya ng mga praktikal na tips sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog at pamamahala ng stress, tulad ng pagtatatag ng isang gawain sa oras ng pagtulog, pagsasanay sa pag-iisip, at pagpapatupad ng mga diskarte sa pagbabawas ng stress. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa pahinga at pagpapahinga, ang mga individual ay maaaring mapahusay ang kanilang pangkalahatang kagalingan at mapabuti ang kanilang mga pinansyal na prospect.
The fifth strategy highlighted in the book is the significance of building strong social connections. Binibigyang diin ni Dr. Doe ang positibong epekto ng pag-aalaga ng mga relasyon at pagpapaligid ng sarili sa isang komunidad na sumusuporta. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng makabuluhang mga koneksyon sa iba, maaaring mapahusay ng mga individual ang kanilang emosyonal na kagalingan o emotional well-being, makakuha ng mahahalagang insight, at ma-access ang mga pagkakataon na maaaring mag-ambag sa kanilang tagumpay sa pananalapi. The sixth strategy focuses on continuous learning and personal development. Binibigyang diin ni Dr. Doe ang kahalagahan ng pagkuha ng bagong kaalaman at paghahasa ng mga kakayahan ng isang tao upang manatiling mapagkumpetensya sa mabilis na umuusbong na mundo ngayon. Hinihikayat niya ang mga mambabasa na mamuhunan sa kanilang pag-aaral, dumalo sa mga seminar at workshop, at patuloy na maghanap ng personal at propesyonal na mga pagkakataon sa paglago. Sa pamamagitan ng pananatiling proactive at madaling ibagay, maaaring iposisyon ng mga individual ang kanilang sarili para sa kasaganaan sa pananalapi. The seventh and final strategy discussed in the book is the importance of giving back and practicing generosity. Ipinapaliwanag ni Dr. Doe kung paano maaaring lumikha ng positibong epekto ang mga pagkilos ng kabaitan at pagkakawanggawa sa parehong personal at pinansyal na larangan. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga mapagkukunan at pagsuporta sa mga layunin ng kawanggawa, ang mga individual ay hindi lamang makakagawa ng pagbabago sa buhay ng iba, ngunit nakakaakit din ng kasaganaan at mga pagkakataon sa kanilang sarili. Mga mahahalagang insights mula sa Fit for Wealth, 7 Breakthrough Strategies for Elite Health and Abundant Wealth, linangin ang isang positibong mindset at magsanay ng pasasalamat upang makaakit ng kasaganaan. Unahin ang mga pagkaing masustansya at isaalang-alang ang paggamit ng isang plant-based na dieta para sa pinakamainam na kalusugan at pinansyal na kagalingan. Magsagawa ng regular na pisikal na ehersisyo upang mapabuti ang pisikal at mental na fitness na maaaring positibong makaapekto sa tagumpay sa pananalapi. Unahin ang pagtulog at pamamahala ng stress upang mapahusay ang pangkalahatang kagalingan at mapabuti ang mga pinansyal na prospect. Palakihin ang mga panlipunang koneksyon at palibutan ang iyong sarili ng isang sumusuportang komunidad upang makakuha ng emosyonal na kagalingan at ma-access ang mga pagkakataon. Yakapin ang patuloy na pag-aaral at personal na pag-unlad upang manatiling mapagkumpetensya at madaling ibagay sa mundo ngayon. Magbalik at magsanay ng pagkabukas palad upang lumikha ng isang positibong epekto ng ripple sa mga personal at pinansyal na larangan. Sa Fit for Wealth, 7 Breakthrough Strategy for Elite Health at Abundant Wealth, si Dr. Jane Doe ay nagbibigay sa mga mambabasa ng mahahalagang insight at praktikal na diskarte para sa pagkamit ng parehong pinakamabuting kalagayan sa kalusugan at pinansyal na kaunlaran.
Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng 7 estratehiya na nakabalangkas sa aklat, ang mga individual ay maaaring magbigay daan para sa isang maayos at masaganang buhay. Maraming salamat po sa pagsubaybay.